Mga kaibigan, bagamat hindi pa natin nakumpirma, eh malamang na malaki daw po ang posibilidad na baka nag-aaway ngayon o tapos ng mag-away, magkasagutan, ang magkapatid na mga Remulla. <laughs> Itong si Justice Secretary Boying Remulla at ang kanyang nakababatang kapatid na si DILG Secretary Jonvic Remulla. Ito'y matapos po naman ang ipinatawag na hearing po ng Senado Committee on Foreign Relations na pinamumunuan po naman ng Presidential Sister na si Senadora Imee Marcos kamakailan, mga kaibigan, kung saan inalantad ang tila pagsisinungaling ng mga cabinet members ng Pangulong Marcos. Kaugnay pa rin po nung ginawang paghuli, pagdakip at pagpapadala sa The Hague, Netherlands kay dating Pangulong Ferdinand o kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mga kaibigan. Ano? Dahil alam nyo naman, napanood nyo siguro ito, na sa isang interview, eh, binanggit nitong si nakababatang Remulla ng DILG na sila ang core group ng Malacanang, siya, si Año, si Boying Remulla, si Gibo Teodoro at ang Pangulong Marcos ang nagplano sa pagdakip kay dating Pangulong Duterte at ipatapon nga doon sa Netherlands. Doon po naman sa ICC at doon sa lilitisin, mga kaibigan. Siyempre, normal na reaksyon no, kapag ka ikaw ang panganay at hindi mo nagustuhan yung ginawa ng iyong nakababatang kapatid, eh talagang pagsasabihan mo siya. Eh baka malamang eh pinalo pa niya sa puwet. <laughs> Pinagsabihan dahil huling-huli sa kanilang bibig, mga kaibigan, ang hindi nagtutugmang mga pahayag kaugnay po ng ginawang paghuli kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mga kaibigan. Balikan nga ho natin base doon sa mga pahayag po ng mga eksperto at maging nung pagtanggi nitong si Department of Solicitor General Menardo Guevarra na dati rin po ang Department of Justice Secretary. Sinabi na niya noon, mga kaibigan, na yun pong war on drugs, mga kaibigan, na ikinakaso at naging basihan ng kaso kay dating Pangulong Duterte, eh hindi siya nagfo-fall doon po naman sa kategorya ng crime against humanity. Binanggit na po yan nitong si Solicitor General Menardo Guevarra, mga mahigit isang taon na yung nakalilipas, mga kaibigan, ano, nung binabanggit nga at pinalulutang itong issue na baka nga hulihin at ipadala sa ICC itong si dating Pangulong Duterte. Ano ba yung mga Apat na malalaking krimen na dapat na pagtuunan ng pansin, mga kaibigan, ng ICC o International Criminal Court dyan sa The Hague, Netherlands dahil po sa magnitude o laki ho ng krimen na nagawa ng isang individual o leader ng isang bansa, mga kaibigan. Ito yung mga apat na krimen. Banggitin ko lamang ho, ano ho. Isa ay yung genocide. Ito yung pagpatay ho ng milyon-milyon, hindi lang ano hindi lang libo-libo o daang libo, kundi milyong katao yung namatay dahil po sa ipinag-utos ito ng isang leader. Yung genocide, katulad po nung nangyari ng World War II. Kung maalala nyo itong si Hitler, mga kaibigan, ano ho, eh, milyon-milyong tao ho ang namatay dyan. At yan ho ang kahalintulad ng genocide. Mga war crimes, mga marami hong nangyayaring ano rito eh. Digmaan dito sa bahagi po ng Europe. Diyan sa, oo, kung saan na-try ho dito yung isang ano, isang leader nila, itong si Slobodan Milosevic. Dahil kitang-kita noong panahong yan, 1990s mga kaibigan, na nagpatupad po sila ng ethnic cleansing diyan sa bahagi ng, kung hindi ako nagkakamali, Yugoslavia or somewhere in Europe, mga kaibigan. At kitang-kita ko naman kung ano yung ginawa nilang krimen. Yan ho yung war crimes na maituturing. Crimes of aggression yung pangatlo. Oh, kapag ka crimes of aggression, eh kapag ka dinayo mo o I mean, sinugod mo yung isang ipinag-utos mo yung pagsugod sa isang bansa na tahimik, mga kaibigan. Oh, crimes of aggression, siyempre kapag ka nagpatupad ka ng pananakop sa isang lugar, katulad ho ng ginawa ng Amerika, isang ehemplo yan, dun sa Afghanistan at maging sa Iraq, eh marami hong namatay. Yan ho yung crimes of aggression at crime against humanity. Paano ho nasakop ng crime against humanity? At isinampa yung kasong crime against humanity kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh, inilatag ho dyan sa ICC nung unang araw ng pagtatanong sa kanya from 2011 to 2019, eh 43 yung yumao. 43 katao yung yumao dito sa pagitan po ng 2011 at 2019. Eh, hindi naman napapatunayan na ipinag-utos nga ng dating Pangulo ang pagpatay sa mga ito. Kundi nadamay lamang ito, nadamay lamang sila doon sa pagpapatupad ng operasyon, lehitimong operasyon ng mga otoridad, mga kaibigan.
Yung magnitude eh, yung laki ng pinsala sa mga tao, sa mga mamamayan. Paano mo sasabihin ng crime against humanity ito? Yun ang binabanggit nitong si Solicitor General Menardo Guevarra na meron po namang katotohanan talaga, mga kaibigan eh. Yung magnitude, laki ng pinsala na naganap ng ipinatupad po ng mga operasyon. Pero in between 2011 to 2019, 43 ho ang napaulat na namatay eh, mga kaibigan. At sinabi pa nitong si Solgen Menardo Guevarra na yung war on drugs o war on drugs na ipinatupad po ng Duterte administration ay lehitimo pong law enforcement operation at hindi ito digmaan laban sa mga drug users at mga pushers, kundi digmaan ho laban dyan sa umiiral na droga. O, hindi ibig sabihin nito, eh, hahabulin yung mga pushers at mga drug addicts, kundi laban ho talaga doon sa umiiral po na droga na napakalaganap na po dyan sa Pilipinas, mga kaibigan. So iginiit po nitong si Guevarra na yung war on drugs does not fit the concept of crime against humanity. Hindi nabibilang doon sa apat po na krimen, pangunahing krimen, na kailangang idulog dyan po sa International Criminal Court, mga kaibigan. Yan ho, yung binigyang diin nitong si Solgen Guevarra na binanggit na po niya isang taon na ang nakalilipas bago pa man itong kanyang pagtanggi o na ilaban at ipagtanggol ang pamahalaan laban dun po naman sa mga inihaing petisyon ng mga anak ng dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan po naman sa Korte Suprema. Mga kaibigan, so may update lamang po tayo, ano ho, na yung ICC ay ipinag-utos na yung disclosure of evidence o paglalatag ng mga ebidensya para sa kasong kinakaharap po ng dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan po naman sa The Hague, Netherlands, mga kaibigan. Ipinasusumite na rin ng mga judges sa prosecutor ang general information ng mga testigong ilalabas nila at kung plano ng mga ito na humiling ng anonymity ng sinumang potensyal na saksi o hindi. At alam naman na po natin kung sino yung mga Sino yung lead counsel ng dating Pangulo? Si Kaufman, isang Israeli at British national na matagal na ho yatang nagtatanggol dyan sa ICC, mga kaibigan. And merong isang Pilipino na hindi pa pinangalanan, itong si VP Sara, na kabilang po dyan sa mga battery of lawyers na magtatanggol sa dating Pangulo dyan po naman sa Netherlands. Hopefully po, eh, makakadalaw tayo dyan sa The Hague sa malapit na hinaharap para naman makausap po natin yung mga kababayan na patuloy ho, patuloy na dumadami at nagtutungo dyan sa The Hague, Netherlands para po magpakita ng suporta dyan sa dating Pangulo. Napakarami. Kahit saang sulok po ng mundo, eh, nagpupunta sila. Eh, meron nga biro, eh, siguro magandang isabay yung Barrio Fiesta. <laughs> Barrio Fiesta dyan sa The Hague, Netherlands. Dahil napakadami hong mga Pilipino, mga kaibigan, ang pumupunta ngayon dyan. Nagmumula sa iba't ibang panig po ng mundo para kay Pangulong Rodrigo Duterte.